Mga kaagoy, dating nga sa Kaleskesan, nangunguna nga ang probinsya ng Pangasinan.
Pag nang nan
Dahil nga sa masarap at quality ng kaleskes nga dito sa Pangasinan, talagang mapapasabi ka na sobrang sarap.
ni ay at
Babalik-balikan ko to. Eto na ata yung pinakamasarap na natikman kong kaleskes.
nas
Talagang masasabi ko sulit nga talaga ang pera ko nga dito.
kao
Unang subo pa lang ay talagang sobrang lalambot ng kanilang lamang loob. Napasugod nga tayo sa Birds Kaleskes and Pigar Pigar. Bali, matatagpuan nga pala sila sa Asinan, Bugallon, Pangasinan.
bagar nan
Talagang malulula talaga kayo sa lamang loob ng kanilang kaleskes.
dahil at
Sobrang lalaki nga ito. Mapapaakit ka talagang bumili para tikman nga itong kanilang masarap na kaleskes.
kes
Tsura pa lang talaga mga kaagoy, talagang matatakam ka na talaga sa kanilang bentang kaleskes.
dahil
Dahil nga hindi tinipid sa sangkap. Nung sisilipin nga talaga natin yung laman loob ng kanilang kaleskes, talagang nagsilalakihan.
ay na para una
Bang kasing laki nga ng damit. Una nga nilang pinakita dito itong tuwalya. Talagang sobrang lambot nga nito habang nga itinataas.
na
Sabi nga nila kapag napunta ka nga dito sa Pangasinan, subukan mo nga dito yung kanilang masarap na kaleskes at pigar-pigar.
taas
Huwag na huwag daw palalagpasin.
gar kung
Talagang napadayo ka talaga dito sa Pangasinan.
sinan
Ganitong kaleskes ay talagang mapapawaw ka talaga sa sobrang laki. Talaga magluto ang mga taga Pangasinan pagdating nga sa kaleskes at pigar-pigar.
iba laki talagang gar
Malalasahan mo talaga ang kakaibang lasa.
naba na
Babalik-balikan mo nga, makakatikim ka talaga ng kaleskes.
kes
Paggagawa nga nila ng kaleskes, iba't ibang laman loob nga ang meron sila. Meron nga silang puso, atay, kidney, bituka at iba pa nga klaseng laman loob na meron sila.
sila bit
Ganitong itsura pa lang talaga ay talaga malalasahan mo na talaga mismo yung sarap ng kanilang bentang kaleskes nga dito.
at ninamnam to
Bali nga matatagpuan nga sila sa Asinan, Bugallon, Pangasinan. Naalala ko nga habang ginagawa ko nga to dati, talagang pampulutan lang namin dati to.
nasinan to
Nakakamiss nga rin talagang magluto nga ng kaleskes. Sa isang sukat nga ng kanilang kaleskes dito ay mabibili mo nga sa halagang one hundred pesos.
kes
Baka sabihin nyo mahal.
sos
Very affordable na nga yung one hundred pesos dahil nga sa sobrang dami nga nilang nilalagay na laman loob.
at loob
Quality nga ng timpla ng kanilang kaleskes dito. Kung papansinin nyo nga ang kanilang benta, habang hinahati nga nila ito ay kitang-kita nga yung lambot at pagka-juicy nga ng kanilang kaleskes.
to ta
Bali nga ang kaleskes nga nila dito ay walang halong dugo.
kes
Pure talaga na lamang loob ang kanilang benta dito.
go to
Tsura pa lang mga kaagoy oh. Sobrang dali lang nga lang nila talaga hatiin ito.
mga
Kaagoy, natikman nyo na ba ang kaleskes ng Pangasinan?
nan
Natikman nyo na ba ang kaleskes ng Pangasinan? Alam nyo kapag gagawin kayo dito talagang marami talagang nagbebenta ng kaleskes, pero isa nga ito sa pinakamasarap na natikman ko.
at
Bukod nga sa masarap, malinis nga ang kanilang pagkakagawa. one hundred pesos mo, gawin nga nating masarap na kaleskes.
wa kes
Panalong panalo na, hindi ka nalugi sa one hundred pesos mo. Baka nga pag natikman mo to, baka makaapat ka nga ng baaw.
mo bukod mer
Bukod rin pala mga kaagoy, meron nga rin silang binebenta dito na kaleskes. Pagkakain ka talaga ng kaleskes ay talagang meron dapat talagang sausawan.
syen
Siyempre gagawa tayo ng toyo mansi. Bali sa part na pala na to ay kasama ko pala ang jowa ko dito para nga mag-date at ipasyal ko nga siya dito sa bayan ng Bugallon.
si to
Abay tara na mga tol, kain Kainan na. Hindi hindi ko na talaga palalagpasin ang mga ganitong klaseng pagkain.
Kain.
Sobrang tagal ko pa namang hindi nakakain ng ganito.
Abay
Baka makadalawang order nga ako. Sa unang subo pa nga lang mga tol, talagang mapapashish ka talaga.
ay ab
Abay, legit na legit, sobrang lambot.
abay
Siyempre, titikman rin natin ang pinagmamalaki nga nilang kaleskes.
up
After nga natin maglagay ng kaleskes sa plato natin, lalagyan rin natin ng toyo man.
at si
Pagkatapos sabay subo nga nito mga tol.
ay ba
Grabe gar, sobrang sarap ba? Talagang ninanamnam ko talaga dyan yung sarap ng kanilang pigar-pigar.
em
Mekos-mekos lang ba natin tong ating pigar na nabili?
abay
Hindi talaga ako nagkamali na pinuntahan talaga tong Birds Kaleskes and Pigar-Pigar.
kaya
Mga gar, subukan nyo nga tong kanilang benta. Panalong panalo sa panglasa. Abay, syempre, kakain rin yung jowa ko dito. Abay, pares nga kaming gutom.
to alam
Alam namin na mapaparami talaga kami ng kain dito. Sa unang subo pa lang talaga, ipakit na.
to na
Abay, grabe ba? Talagang napapasarap rin talaga yung jowa ko dito sa pagkain na pigar-pigar. Tinikman niya na nga rin yung kaleskes na pinagmamalaki nga rin nila dito.
to
Gulat na gulat nga siya mga tol. Napakarami na nga yung serving sa halagang one hundred pesos. Ang sarap naman kumain nito. Pero mas masarap ba kumain yung kumakain, gar? Sheesh! Basta ini-enjoy na nga lang namin yung pagkain dyan.
kain at
Lang kami ng kain hanggang mabusog nga. Mga ilang minuto nga mga gar ay talagang naubos na nga at simot na simot nga yung mga in-order nga namin.
kaya
Tuwang-tuwa na naman yung jowa ko dahil nabusog nga ulit. O sige na nga, hanggang dito na lang muna.
o.
Maraming salamat sa panonood. Bye-bye. Agoy!